Yo, what's up mga Lods? Ayun, may nabasa lang po tayong komento about po dun sa ginawa kong video kahapon mga Lodi. About po kasi dun sa pagpopromote ni Yalo. Eh, sinabihan po tayo na naiinggit lang daw po tayo kasi maganda yung pwesto niya. Ha? Oo na, maganda yung pwesto niya. Marami po siyang mga players. Ako po'y naiinggit talaga. Ha, dahil sa wala pa yata siyang 2 taon na nagpipisonet, eh, sobrang ang laki po ng inimprove niya. Nasamantalang ako, eh, ganito lang po mga Lodi. Oh. So, para po sa hindi nakakaalam, kasi baka nakita niya lang po doon, eh, <laughs> yung mga dinidistribute kong pisonet sa iba't ibang lugar. Eh, eto po, papakita ko sa iyo Lodi ha, yung pwesto ko, na kahit po hindi ako nag-promote ng sugal, eh, naitaguyod ko po at na-improve ko po yung pwesto ko ng sa sariling pagsisikap ko. Hindi po ako nagpapakaasta na nagmo-motivational speech para po eh, gustuhin. Okay? Tapos sa huli naman po eh, magpo-promote ng sugal. Pero ito lang po masisiguro ko sa inyo, kahit hindi po maganda yung pwesto ko, eh, legal naman po. May business permit po ako. At alam ko po na wala po akong naipapahamak ng mga tao dahil lahat po ng mga manlalaro ko dito, mga Lodi, eh approve po ng magulang nila. Yung mga bata nila na nandito, nakapagtanghali po sa sobrang init po dito sa amin, eh dito po nagpapa-aircon sa aking computer shop at pinapatambay ko po sila dito mga idol. Ayan mga Lodi, gusto ko lang po ipakita kay Lodi na nag-comment, na sabi po niya, inggit lang daw po kasi pangit daw po yung pwesto ko. Aminin po natin pangit yung pwesto natin mga Lodi. Pakita ko lang po, baba po tayo. So nandito na tayo mga Lodi, bababa tayo. Pasensya na mga Lodi ha, kasi hindi po kagaya ng pwesto ni Yalo eh, ang dami po niyang player. Sa akin po Lodi, konti lang, tapos 19 units lang po yung ano ko, yung unit ko dito mga Lodi. Pasensya na kasi ayan, nilalangaw po yung pwesto ko. <laughs> Yan, gusto ko lang pakita sa kanya mga Lodi na meron naman po kahit papaano tayong pwesto.
Daw, uso ka na diya, uso ka na diya.
<clears throat> Ayan mga Lodi. So ayan mga Lodi, at para po sa iyong kaalaman, idol, 8 years na po yung pwesto ko, magna 9 years na yan at legal po yan, meron po tayong business permit. Siguro masyado ka lang nasaktan kaya nasabi mo sa akin na ang pangit ng pwesto ko dahil napuna ko yung idol mo. Hindi naman po talaga kagandahan ng aking pwesto. Pero sinisigurado ko sa inyo na hindi ako magpo-promote ng online casino, lalong lalo na po't madadamay po ang ating mga kabataan. Dahil po tayo ay isang influencers content creator. Lahat po ng makikita nyo dyan sa inyong harapan mga Lodi, ako lang po talaga ang gumawa niyan. DIY lang din po lahat yan mga idol.
Pag nagka-oras tayo mga Lodi, papakita ko sa inyo kung ilang piso net po ang aking sinimulan at ngayon po ay naging ganito na po karami. Totoo yun mga Lodi, sipag at tiyaga lang. Huwag ka tumigil sa iyong mga pangarap, sabi ni Yalo. Approve tayo doon sa kanya. So ayan Lods, nakita mo na yung pangit na pwesto. Okay lang yan Lods. Pangit yung pwesto ko Lods. Dati piso net to Lods. Dahil nga eh medyo nahihirapan ako magbilang ng barya. Kaya eh ginawa ko po siyang with server. Dahil nandito lang naman kami sa bahay lagi. Pasensya na, medyo maingay yan. Nilalangaw kasi yung pwesto ko. Okay? Akyat na tayo sa loob, mga Lodi. Dahil eh, hindi mo ako maiintindihan. Hindi naman sa pagmamayabang yun. Gusto ko lang ipakita sa iyo yung pangit na pwesto. Pero at least, hindi naman po tayo nagpo-promote ng online casino. So, yun. Isa sa mga rason ko kung bakit hindi po ako nagpisonet na, dahil nga po nahirapan tayo magbilang. Pero, <laughs> mga Lodi, akala ko dahil sinerver ko siya, eh, ayan po. Oh. Ayan. Ganun pa rin po pala, magbibilang din tayo <laughs> ng barya. Ayan mga Lodi, naalala nyo, nagpabuo tayo ng 40,000 na tigbe-20. Ayan oh. Meron na naman siya ngayon, isang buwan pa lang. Okay? Kaya, sa nagsabi sa akin na naiinggit tayo <laughs> dahil dun sa maganda yung pwesto ni Yalo, wala pong rason, Lods, para mainggit ako sa isang tao na iniidolo natin, na akala po natin maganda po yung ginagawa niya. Yun pala, marami rin po pala siyang sisirain na mga kabataan kung sakali man mag-register doon po sa pinopromote niyang online casino. Yun lang naman po yung pinupuna ko. Dahil ang kabataan po, eh madali po yan magoyo. Lalong-lalo na po idol na idol na. Sinusundan po nila. Bilib na bilib sila kasi biruin mo, nagmo-motivational speech po siya sa kanyang video. Yun pala, hindi nila napapansin na meron pong bad side po sa huli ng video. Okay na sana, Lods eh. Pero hinaluan mo pa ng ganyan <laughs> ng pagpo-promote dahil maganda kang impluwensya. Yun nga lang, sa isang na-impluwensyahan mo, may ilang daan namang nasira ang buhay dahil sa pag-click ng link mo para sa iyong parapol na PC at saka cellphone. Yun lang, Lods. Sana matauhan kayo. Stay safe mga Lods and God bless you all. Peace! Ang pangit naman ng pwesto mo, Peps. <laughs>